Okay, mga kasama, magandang araw, no? Magandang araw sa inyong lahat, no? Umpisa po natin ngayon sa araw ito ang ating gawain, no? Puntahan muna natin itong may tawag po sa atin na may kunting problema po ang ating isang constituent po na problema po ng bahay, no? Boundary po nila, hindi sila nagkaintindihan sa kapitbahay. Kaya puntahan natin guys para mga kasama, para ma-settle natin ito ang problema po nila, no? Sana hopefully ma-settle natin ito. Ito po ang una nating gawain ngayon, no? Kaya tayo guys, tara na! Puntahan natin, no? Medyo makulimlim po ang panahon natin guys. Walang araw po ang lumabas, no? Kaya sana hindi pa umulan ito para hindi tayo mababasa, no? Babasa tayo ngayon kapag umulan ito. Kaya ito, una natin gawain guys. Sana po makuha na ito, malutas natin ito. Konting problema lang ito guys, no? Tumatawag sa atin para maayos natin ito, no? Kasama po ang ating purok leader doon. Mayroon namang purok leader natin doon sa ating purok, no? Kuha lang po tayo, kanang alalay lang po tayo sa ating purok, no, para hindi tayo hindi magkaano, hindi malayo tayo sa ano, mga kasagot, mga ano, hindi magkaintindihan, no? Kaya hopefully magkaayos nito, magkaliwanagan ito lahat. Kaya ito guys, mabuti kay ano, walang traffic. Kaya marami po ang tumatawag sa atin na atin pong ni-replyan. Ang iba na solve natin, yung iba medyo takilid tayo. <laughs> Hindi man tayo perpekto, hindi man tayo magakuha, no? Yung makuha lang natin, makaya lang natin, no? Sa awa at tulong ng ating Panginoon, no? Ito lang po. Gawain lang natin ang tama, no? Tama at patas. Yeah guys, mga kasama, ito na po, patungo tayo doon sa ating pupuntahan, no? Sa medyo konting problema nila. Mayroon namang purok leader doon naghihintay sa atin. Kaya observe lang po tayo. Alalay lang po tayo sa purok leader natin.
Ipaloob na lang inyong second hearing, ma'am.
Kano saan sila kay ning kuan man siya, wala man niya mutuman ang ilahang kasunduan.
Kaya guys, dito, <clears throat> pagkatapos natin doon, dito na po tayo sa barangay, no?
Ah, maayo jud, maayo ko na.
Para asikasuhin natin itong kaibigan natin, no? Itong constituent natin na
Ah, yang anak mo ay nakabutang sa kuan.
Sa kontrata kay di pwede daw og lain tao.
namatayan po.
Oh, ali lagi pwede. Iya yung anak. Oh, kana san. Siya kana para wala gyud problema. Oh, certified true copy tanan ni. Ah.
Tanan iyang kuan. Mo man sila original, kagawad.
Di nang original ani na diri. Ato sa ning ipa-Xerox.
Nanay Xerox rin, kagawad.
Ay man.
Tara.
Ah, na pila ka buok?
Duwa.
Duha ra magkuanta og kuan ka buok ani, tulo.
Ang ID sa tagtungod sa namatay, kagawad, pa Xerox na.
Oh, Xerox pod. Pila ka buok ning imong ikay nagpa-Xerox na di ka ani? Ana naman di ani kini lang og kini yang anak ni pila ka buok ni?
Duwa ra.
Duha. Og namatay.
Ito po ang ating ginagawa mga kasama, no? Mga nagpatulong sa atin na pag-asikaso sa kanilang mga papel para hindi sila malito sa pagpunta doon sa ano, sa hingian nila ng tulong, no? At pinagsabihan po natin ito na sino ang kanilang lalapitan doon.
Ala, wala lagi mo kuan diri, wala lagi mo long nga kuan.
Kaya tutulungan natin kung sino ang lalapitan nila doon para hindi sila mahirapan doon sa pagpunta nila bukas, no?
Ala long nga kuan ni.
I-arrange natin ito lahat ng mga papel na kailanganin sa mga opisina ng mga party list, no? Sa mga OVP, sa DSWD, sa mga party list. Ito ang ginagawa natin mga kasama. I-arrange natin ito lahat, no? Para yung magdala nito, hindi na sila maproblema. Kaya paalala lang guys, no, sa lahat po ng ano, may problemang ganito, tayo po ay lilisan man tayo dito sa mundo. Kung mayroon man po ang pangyayaring ganito guys, itong mga mamatayan tayo ng ano, mga kasama sa buhay. Ito lang po guys, huwag kayong magatubili lumapit po sa ating barangay para matulungan natin, no? Lahat man tayo, papanaw tayo. Lahat tayo mamamatay. Kaya mamanto kung sa ano pa, widir-widir lang, no? Sino ang mauna? <laughs> Kaya ito guys, itong Kaibigan ninyo, si Kagawad Vargas, si Dolan's Vlog, ay handang tumutulong, no? Handang tutulong, no, sa inyo.
Ang sa Lingap, nakapangayo na ka sa kuan. O na pa kay certification diri Lingap pa.
Mayroon tayong ano, mga kasama, yung kung sa bilya natin ni paano sa ipaserbisyuhan sa bilya, mayroon tayong ibigay ng isang kalahating kaban, no?
Don. Kuan ni asa tong ubanan nimo ang kuan, ubanan nimo na si kuan iyang anak kamunduha magpalo pa ni.
Kalahating kabang bigas, no? Isa kalahating sako. Ibigay ko, no,
Sa
Kining sa patay.
sa aking sarili ito, personal. At saka ang kapitan po natin ng barangay natin, nagbigay rin ng
Kini ka magpalo kay iya mo ning anak na butang.
Oo.
kalahating sakong bigas, no?
So atong ang ibutang nato siya
Kalahating kaban.
Oo.
ang sa certification.
Siya lang.
Muuban sa simuha, ubanan nimo.
Lang na ako sa
O ikaw ang mangayo, di mo pwede ikaw mangayo ani.
Kay siyang pangalan, no.
O iyang pangalan man.
Pwede nga na may kuan authorization, pwede ra nga ako ra na may authorization letter. Na may pirma niya ako.
Ah, kini sige. Siya ikaw ibutang.
Oo.
May authorization.
Kaya tuloy-tuloy lang po, tuloy-tuloy ang ating programa guys, no, sa pagtulong ng ating mga constituents, no?
Kini
Tutulong tayo hanggang mayroon tayong maitutulong.
si Ruben unya mo ni namatay unya ang gi-authorize niya si ay Ruben Arellano authorized my brother-in-law Jubin Calabon.
Kaya ito, yung kaibigan ninyo, handang tutulong po sa inyo.
O mo na siya mo klasis si Jubin.
Yung programa natin guys, patuloy po natin, no? Kasi mahirap itong ano, kung tayo ay namatayan ng ating mahal sa buhay, kaya hindi natin alam ano ang gagawin natin.
Kuana. OBP sa nya sa indigency pod. Diya sa indigency, PBA, wala may damper, PBA, Marino, Tingog, AXIS, Lingap, og DSWD.
Kaya ito, handa tayong tumutulong. Kaya dito natin lahat, i-xerox natin ang lahat ng mga papel na kailanganin sa Office of the President, sa mga party list, sa DSWD.
Ato na ihan ay kay adto nagmotor ka?
Dito tayo natin i-xerox lahat, no?
Oo, mapas ron.
Para hindi na kayo magbayad sa labas.
Mapas pa ron ang kwan.
Ngap.
Lingap.
Mahal pala ang xerox sa labas, mga kasama. No, para hindi kayo malalakihan o magastusan. Dito na tayo sa ating barangay Bago Gallera po. Oh, libre po tayo.
O ibilin lang nimo ni diri kay tagaan ta kag adto kag Lingap.
Ito ang serbisyo, no, publiko para sa inyo, para sa ating lahat ito.
San?
No, kani siya nga kuan ang ibutang affidavit, dili affidavit, clear na nga no obstruction along the road lang ang ibutang. I-certify lang siya nga no obstruction along the road ang Toscana nga Homeowners Association.
Kaya mga kasama, huwag niyong kalimutan, no, pag-follow sa ating Dolan's Vlog, no?
Kaning no objection iagi sa nako kuan ni. Iagi sa nako discuss kapitan na.
Sa ating Dolan's Vlog.
Kapitan mo pirma na kuan.
Please follow o niya, i-share po ninyo para maraming makapanood, no?
Yung nasa ko sa Lingap, Lingap. Lingap pa sa unahan.
Nya, son, ayun na nimo payment ni nga
At Makatulong po tayo sa mga tao, no?
Ubalik na to. Ubalik na to, pabutan na lang.
Malaman nila kung
Naman po, wa ni abot gid ang tubig.
sino ang lalapitan nila, no?
Tawagan.
So sana po mga kasama,
Asa di si Marlon?
mai-follow ninyo ang aking vlog, no?
Ha?
At saka mai-share ninyo sa inyong mga kaibigan, sa inyong mga kapitbahay, inyong mga kilala, sa inyong mga mahal sa buhay, no?
Naglib?
Please follow niya, i-share niyo po, i-share niyo. Oh, para makatulong din tayo. Hindi man tayo hindi tayo pa master dito sa atong vlog. Bago lang tayo nag vlogger, no? Bagong vlogger po tayo. Kaya pasensya po pag medyo hindi tayo masyadong magaling, no? Masyadong magaling magsalita. Kaya umpisa lang ito. Siguro sa susunod o sa anumang magmaster din tayo kung paano tayo magsasalita, paano natin na paggawa ng vlog, no? Kaya medyo bakikaw pa tayo, medyo <laughs> hindi pa tayo ano ba to? Wala pa tayong kagalingan ng magsalita, no? Tagalog po, medyo mahirap-hirapan tayo sa Tagalog. Ay medyo kailangan natin magtagalog kasama. Kaya medyo may marami ring kaibigan nating mga Tagalog na hindi
Mao na sa Lingap, kagawad.
Adto na nimo dito.
makaintindi ng Bisaya.
Oo.
Kaya Tagalog na, Tagalog tayo. Pilitin natin magtagalog tayo mga kasama.
Nya pwede na nato diretso sa Bilya ng kagawad, no?
Ah, nya human nimo ani makuha nimo ni sa Lingap. Dito nimo bilya ihatag tong kuan. Kay aron madidak.
Kaya arrange natin to guys, sa Lingap ito.
Itong ihatag i-gikan
Oh, katong kuan, oo.
Ipadala natin ito kay kaibigan nating kaibigan Jubin para makuha nila ang tulong din po sa ating
Natay ito natay ma kuan bangko, kagawad.
Oh, diri mag-request ta.
Lingap, no, sa ating syudad, no. Lingap ng mahirap, no, lingap para sa Burial, no.
Mga kuan lang siguro kabuok.
Lingap sa mahirap.
Anay lamisa, bangko lang.
Oh, ito ay programa sa ating syudad, no.
Wala, bangko lang. Dispenser, water dispenser.
Makaabil lang po ito guys, dito lang po sa nakatira sa Davao City, yung Lingap,
Ako 99.
Kuan siya bangko, bangko mi, bangko og water dispenser.
no. Oh. Marami po na serbisyuhan ito guys sa ating syudad, no, sa ating
Unsa tong team kagawad, assemble o kuan?
mahal na mayor, no.
Ha?
Assemble si o
Ang team ambot na.
Sa ating Mayor Sebastian
Na, oo.
pero assemble na siya o
Duterte, no, ang ating
Assemble, assemble.
oh, sige,
Katong te.
mayor po sa Davao City.
tent o bangko lang.
Ito ay programa noon pa sa kanyang ama, yung Lingap para sa mahirap, no.
Ah.
Kaya marami nakabil ito guys.
Sa tawagan na to ang ay iduol ni dito kang ano kang idir kang ano inasakop kanako.
Hospital, burial, medical. Oh.
Ah, kagawad ba sa Lingap?
Oo.
Oh,
Sa Lingap ida sa Toril ha.
Ito ang serbisyo dito po sa
oh, sa Toril.
Oh, inasakop kanako nya ang kuan ani magdaka og
Davao City.
Duha ka Xerox aning kay sa bulak og sa food pack.
Sila na mo deliver na kagawad.
Oh, sila. Di pakuha niya nimo ni ugma. Food pack.
Ah, sige, sige, mo tawag na sila.
Oh, mutawag na sila. O ni. Pwede na ka madto, ako lang ning hanayon ron.
Oh, sige, sige.
Pagbalik lang ka diri.
Balik lang ko sa mga.
Oh, kaya.
Di na na kailangan og ID na kuan eh. Na may authorization.
Na. Adi, da po ka kay ID nimo, nam kay ID dala dala lisensya.
Ah, lisensya na dito. I-xerox lang to nako, dili na.
Oh. Dai na. Ay na, di man sila mangita. Inala pangita si kuan ha, si Dindin dito.
Dindin.
Oh, Dindin o di si Arnel.
Kaya tinuturuan
Arnel,
Oh, Arnel, oh.
natin guys itong
Arnel.
Oh, ina nga sakop ka nako.
kaibigan Jubin ano ang gawin niya pagpunta niya sa Lingap, no?
Paso na ko dito.
Oh.
Sino ang lalapitan niya doon para wala nang maraming question, no?
Ah, bago ko pag human ako dito, hindi sa mo dito Bilya, balik sa mo diri.
Mayroon naman tayong kaibigan doon.
Bili na ka, ihatag tong papel sa bilya.
Doon natin ipalapit sa ating kaibigan
Oh,
Oh, yaman
para wala
wala pa man ka diri.
balik ka diri.
nang interview na gawin pa, no?
Pag human ako sa Bilya, balik ako sa
Oh, balik ka diri.
Alam naman nila na yung lahat ng mga papel na dinadala ay na-comply natin ang lahat ng mga papel.
Balik pagbalik na siguro na ko.
Kaya maraming papel ang ating ano guys, ang ating i-xerox po.
Dili pa si kagawad ay mo pa sa Lingap ra sa inyo.
Kay lahat naman papel dapat isa-isahin natin na i-step clear yung anong
Salingap, salingap. Asa? Oh. Manya na, ibili na dia. Lingap lang sa ka.
opisina ang pupuntahan.
Asa tong long diri nga
Kaya lahat po i-xerox, no?
muna lang ni atong long?
Xerox copy lang po. Kaya ang ating Barangay Bago Gallera, mga kasama, ay patuloy ang serbisyo sa mga constituent natin kung ano ang kailangan nila, ang tulong.
Saan? Oh.
At huwag kayong mahiya o huwag kayong mag-atubili paglapit, no, sa ating Barangay Bago Gallera. Kaya ang Barangay Bago Gallera handang tumulong, no, kung ano man mga problema o na ating maibigay o ating maibigay na tulong sa inyong problema, lapit lang kayo sa ating Barangay Bago Gallera. Handa rin tumulong ang ating mahal na kapitan po, at ang ating kapitan dito po sa Barangay Bago Gallera, Kapitan Ray Herbacio. Saka mga kagawad po natin guys, no, handa rin tumulong, no, kung ano man ang mga problema ninyong basta madala lang, kaya lang po natin, no. Tutulong din kami.
Kaya malapit na tayong maano guys, malapit na tayo mga kasama, matapos natin itong mga pag-aris ng mga papel sa burial. Ito po yung ginawa natin, no? Hindi lang kay sa araw na ito, ito ang nagawa natin araw-araw po guys, no, mga kasama.
Uy, ikaw pa.
Hindi lang burial ang ating inaasisan, kung hindi, mayroon din ang medical, mayroon din
Lagi.
hospital, yung mga bill sa hospital po mga kasama. At ito po ang ating ginagawa, no? Tinutulungan po natin.
Sa maing. Kuya, wala yung ngalan ba? Oh?
Ang ating pong purok leader guys, ang purok leader po sa Purok 1, Bago Galira, si Ismael Maing Ibanez.
Atong isa ka na kwilyo. T-shirt lang.
Oh. Ito po ang purok leader natin sa Purok 1.
Sa.
Ano po dito, abtik po dito guys, no? Ito po ang walang inuurungan, walang pinoprotektahan, serbisyong totoo po lamang. <laughs> Kaya yung mga paalala rin po guys, itong mga may namatay na ano, ng mga senior citizen mga kasama, ipaalala ko lang po sa inyo na mayroon pong cash assistance ang maibigay sa ating CSWDO, no?
Patay na pod. Patay na pod.
Ano lang po ang mga requirement, no? Yung mga na ibigay sa CSWDO sa inyo. I-comply lang po ninyo ang lahat ng requirement para matanggap ninyo ang cash assistance, no? Yung mga senior citizen na pumapanaw, no? Yung mga namatay na senior citizen, no? Ito guys, no? Mayroon din, lapit lang kayo sa barangay mga kasama.
Kaya huwag ninyong kalimutan mga kasama, i-follow ninyo, i-share ninyo yung video natin para mayroon din na marami rin ang makapanood, no? Mayroon din na marami din
Tugana ni.
Lagi.
ang
Daghan po ng
Kuan ni.
maka-share, no?
Padala ni bugas sa kuan ni sa estupa.
Kay
Isto pa.
Oh, estupa ko pa nga namatay kaninang buntag.
para marami makapanood sa ating videos. Kaya karating sa ating kapitan po, si Kapitan Ri Herbacio.
Ah, gahapon sa buntag. Bilya.
Nagtatanong siya po kung bakit maraming papel ang ating ina-arrange, no? Sabi ko may namatay po ngayon ng ating constituent, no, sa Purok Otso. Kaya bibigyan natin ng bigas. Siya naman ang magbigay doon, kalahating sakong bigas at saka sa akin po, isa kalahating sakong bigas din. Kaya tuloy-tuloy tayo mga kasama, no? Awat at tulong ng Panginoon, tuloy ang ating serbisyo, tuloy ang ating serbisyong publiko. Kaya mabuhay tayong lahat mga kasama, no? Sana tuloy-tuloy po ang ating programa.
Marino. Tingo. Akshay is PBA wala.
Tuka. So guys, tapos na, malapit na tayo matapos sa ating arrangement, no? At makakauwi na rin tayo, no? Matapos natin ito. Kaya guys, mabuhay at sa susunod nating video, sana po suportahan ninyo ang video natin, yung vlog natin. Araw-araw po tayo guys, magba-vlog tayo para makamit natin ang masweldohan na tayo sa ating pagbablog, no? Wala pa tayo, wala pa tayong kita. <laughs> Kaya guys, mga kasama, mabuhay at magandang araw po sa inyong lahat.
Walay OVP son. Asa tong OVP niya?
Naa dere. Waran pa na wad indigency.
Oh, kuno siya.
Inibalik na lang niya wad.
Eh, dito. Lahi man ang OVP, lahi man ang indigency. Oh.